Magandang hapon sa ating lahat mga kaibigan, mga boss idol. Ipakita na natin yung uh, setup nung ginagawa nating terrace ng gamit natin ay square tube at ang iplo-flooring natin ay plywood na three fourth. Kaya samahan ninyo ako mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, uh, akyat na tayo dito sa hagdan natin at tingnan na natin yung Uh, pang dito natin. Ayan, pangalawang araw na kasi natin ngayon. Ito na kasi yung nagawa natin mga kaibigan. Sinasabayan na rin natin ng paglilinis dito sa ginagawa nating uh, flooring dito sa ginagawa nating rooftop. Ayan, kasi nga nasa tabi natin yung malaking puno ng kawayan na yan. Kaya yung mga natutuyong dahon niyan, pagka oh, malakas yung hangin, dito siya bumabagsak. Oh, ayan. Kaya yung kisame natin sa may ibaba, uh, puno ng dahon ng kawayan. Kaya sinasabayan na natin siya ng uh, paglilinis mga kaibigan, mga boss idol. Yung ibang materyales na nilalagay natin, ayan, dahil makakapal ang mga yan, uh, ginagamit na natin dito yung mga tira, natira nating mga materyales noon. Ayan, marami pa naman yan at matitibay siya mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, halos nalatagan na natin yung buong ginagawa nating kwarto. Ayan, i-divide natin kasi ito sa dalawang kwarto. Ayan, ito na yung ano niya, pint gagawa tayo dito ng pintuan niya. Ayan, kaya wala siyang ganyan nakalagay na uh, harang. Ayan, dito na kasi tayo maglalagay ng pintuan para magiging dalawang kwarto to. Ayan, ito na yung pagkakagawa niya mga kaibigan. Oh. Ayan, two by three na square tube na one point five. Ayan, may mga nilagay din tayong two by two na dyan na makapal para siya pang lakas niya mga kaibigan, mga boss idol. Siguro hanggang hindi muna natin to naayos yung pader niya. Ayan, pagka naayos-ayos lang to dahil nga to sa, sa may grills dito sa may likod. Ayan, dahil summer naman ngayon, baka gagawin muna natin siyang ano, uh, tambayan pagka mainit mga kaibigan. Pagka malapit na lang yung tagulan, saka na lang siguro natin siya i-wall ng ano, ng hollow blocks. Uh, pansamantala mga kaibigan, mga boss idol, gamitin na lang muna natin to na ano, na tambayan pagka mainit yung panahon. Ayan, pagka naila, nailatag na natin dito yung ano niya, pinaka uh, flooring niya na three fourth na plywood. Ayan, maganda kasi yung view dito mga kaibigan, no? Ayan. Oh. Tanaw, natanaw dito yung ilog. Ayan yung mga kapitbahay natin dyan sa tabing ilog. Ayan yung tubig ng ilog. Oh. Ayan. Ito yung kawayan dito na pagka pagka malakas yung hangin, dito nalalaglag kasi yung ano niya, uh, dahon niya. Ayan, pero kahit papano naman mga kaibigan, mga boss idol, uh, nagsisilbi kasi itong ano, uh, nagpapalamig naman dyan. Oo, tingnan nyo dito sa may bubong natin dito sa may ibaba. Ayan. Kaya ginawa natin to mga kaibigan, mga boss idol, para pagka gusto nating magsampay dyan sa may roofing o, o kaya maglilinis, meron na tayong dadaanan. Ayan. May mga may mga uh, ano pa na tayo dyan, oh. Ayan, oh, mga extra extra na yero natin dyan. Ayan, doon naman yung ating alagaan. Ayan, yung ating mga tanim. Tanaw na tanaw dito yung ilog, kaya medyo maganda rin tumambay dito mga kaibigan. Saka mahangin talaga dito, dito pumapasok yung hangin. Kaya habang hindi pa tag-ulan, siguro gamitin muna natin tong ano, uh, pinakatiris sa dito sa taas. Basta may latag lang natin yung flooring niya mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, uh, nililinis pa kasi natin to. Itong ano rin kasi namin, unang bahay na, na ginawa namin sa taas ay plywood dun to na three fourth. Ayan. Oh, matibay siya. Kaya lang, di maiwasan talaga na maingay kasi nga ano siya, kahoy. Yan ang update mga kaibigan.
So ayan mga kaibigan, naipakita na natin yung pang dalawang araw natin na trabaho ngayon at medyo nagpapahinga lang tayo konti. Thank you ng maraming marami sa inyong lahat.